Namatay ngayong eh.
Late.
Hmm.
Anday.
Ah, ang dami. <laughs> Napakadami. Nakukuha lang pala ito sa mga bato-batuan, oh. Ito pa, oh. Mm. Mm, buhay yan. Ako, bandami.
Sana makain. <laughs>
Naghirap ang buhay, kailangan natin kumayod.
At dahil wala na maiulam, <laughs> titiyaga tuloy.
Wala na tayong maiulam, oh. Kailangan manguha tayo ng tulya. Hindi pala sila nakasiksik sa ano, oo.
At dahil tag-init na nga ngayon at nagkakalma na nga mga mare ay naisipan ko na naman ngang sumama sa aking Buyok sa pagpalaot. Medyo tinanghali na nga kami sa pagpalaot dyan dahil inantay pa nga naming makapasok si Megan at si Ate Cassie.
Bag.
Bago na nga lang ulit ako nakasama dahil naglalakas nga ang amihan noong nakakaraan at ayaw nga akong payagan ni Buyok dahil baka daw ako ay matakot lamang sa lalaki ng alon.
Mag.
Mag-aangat nga kami ngayon ng takip ng cage kaya kinuha na nga ni Buyok itong pangalos dahil ito nga ang gagamitin niya sa pag-aangat.
So.
Sobrang namiss ko ang tingnan ng aming nayon mula dito sa laot at talaga namang napakaganda lalo na nga't nasisikatan ng araw.
Alas.
siyete pa nga lang yan ng umaga pero tingnan nyo naman si Haring Araw at parang gina-gina agad. Pagkarating na pagkarating nga namin doon sa aming cage ay agad na ngang inayos ni Buyok at inangat ang mga lambat. Kahapon nga pala mga mare ay pumalaot si Buyok at naitulos nga niya itong mga kawayan. Hindi na nga niya ako naisama kahapon dahil medyo tinanghali na nga siya sa pagpalaot at medyo mainit na nga. At dahil hindi pa nga ako nag-aalmusal dyan ay eto't nagbaon na nga ako ng kape at saka ng monay.
Bang.
Ang sarap nga ng monay mga mare dahil parang bagong gawa. Gustong gusto ko talagang sumasama kay Buyok sa pagpalaot dahil sobrang nakaka-relax nga ang paligid. Tapos isasamahan pa ng napakasarap na sikat ng araw sa umaga at sariwang hangin.
Tapos
Aba, ay saan ka pa ni?
Ayun.
Itinutulos na nga or ibinabao ng aking Buyok ang mga kawayan na hindi nga niya natapos kahapon. Sabi nga ni Buyok ay dapat daw ay sagad na sagad ang pagbabaon at para hindi nga daw mabunot. Aba, ay sanay na sanay talagang magbaon itong si Buyok ani. At habang may ginagawa nga itong si Buyok ay eto't kumukuha nga ako ng lakas kay Haring Araw. Sinimula na nga ni Buyok ang pag-aangat ng takip ng cage at tumalon na nga siya sa tubig. Ganitong mga panahon daw ang gustong-gusto niya dahil mas madali nga daw siyang nakakakilos. Bukod kasi sa kalma na ay hindi nga daw ganoon kalamig ang tubig kapag ka nga siya ay lumulusong.
Bukod. Medyo.
Medyo matagal na nga nung huli pa namin itong naangat kaya naman ine-expect namin na marami talaga kaming mahuhuli.
Tilapia. O M G. Ay, sarap. Ang daing nakawala dito ah, oh. Sayang. Ah, ah. Ah. Maliliit yata ng ano, ayungin.
Siw.
Masarap pa yung paksiw. Lapit mo na, ay, nasa sulo ka, ang dami ah. <laughs> Namatay ngayong eh.
Aray mo.
Ah, ay, nakawala na ang tilapia.
Lalo na sila.
Ah, ah, nagtatalo na na.
Oh.
Ah.
Wala ito matitir. Diyos ko dahil.
Paano ang baba ng kabit mo ay? Oo, eh no. Pero maliliit.
Maliliit.
Hmm.
Dahil. Maliliit pa yun eh.
Maliliit pa eh.
Hmm.
Oh, maliliit ng ayong. <laughs> Ayungin ba to?
Hmm.
Si Milian eh.
Diyos ko mga mare, akala talaga namin ay marami kaming mahuhuling isda. Kaso ay apat nga lang na maliliit na tilapia at mga ayungin na similya ang aming nahuli. Kaya naman inilagay na nga ni Buyok itong maliliit na ayungin sa loob ng aming cage para daw may maiulam kaming malalaki sa susunod. Kung bago pa nga lang kayo nakapanood dito sa aking vlog ay alam nyo na nga na napakamahal nitong ayungin sa kabayanan. At isa nga ito sa pinakamahal na isda dito sa aming lawa. Pagkatapos naman naming mag-angat ng takip ng cage mga mare, eto't niyaya ko na nga si Buyok na manguha kami ng tulya dito sa Birheng Bato. Malapit nga lang itong Birheng Bato sa aming mga pamalakaya kaya naman sinagwan na nga lang ito ni Buyok. Malayo nga rin ito sa mga kabahayan kaya naman talagang napakasarap manguha ng mga tulya. Matagal ko na talagang gustong manguha nito kaso nga lang ay hindi pa nga panahon ng mga time na yon kaya talagang wala nga kaming makuha. Alam nyo ba mga mare na dito nga kami lumaking magkakapatid sa tulya? Paano ba naman mga mare kapag nga wala talaga kaming maiulam ay ito talaga ang aming pantawid gutom. Ang bahay kasi namin noon ay nasa tabing dagat lamang kaya kapag wala talaga kaming maiulam ay lilikod lamang ang aking tatay tapos ay magkakaulam na kami. Kaya talagang naging paborito ko rin itong tulya dahil bukod nga sa masarap ay napakasustansya pa.
Ah, medyo maalon. Guys, yung iba dito nandito lang sa may bato-bato. Oh. Mm. Ito pa oh, ayun oh. Ay, hindi pala, ito pala oh. Mm. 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 Ito pa oh, ang dami. <laughs> Napakadami. Nakukuha lang pala ito sa mga bato-batuan oh. Ito pa oh. Mm. Mm, buhay yan. Ako, bandami. Isang... Oo, nakukuha lang dito sa batuan oh. Ito pa oh. Sa mga sulok-sulok. Malalaki pa, yung pa oh. Ito pa oh. Nakukuha lang pala ito sa mga batuhan oh. Nakasiksik sa mga bato oh. Oh. Ang dami ko na nakukuha oh. Ito pa oh. Oh. Nakasiksik lang talaga sa mga bato. Ito pa oh, ang dami oh. <laughs> Nakakatuwa. Oh. Ah. Dahil lalagay ko muna dito, ano. Lalagay ko muna dyan. Ito pa, oh, oh. Oh, ito pa, oh. Oh. Nakakatuwa, ang dami, oh. May nakita pa akong malaking tulya. Ano ba yung tawag dito, oh? Takot. Anong tawag dito? Sumisiksik lang pala sila sa mga tabing bato, eh. Hanap pa tayo dito. Ito pa, oh. Oh. Oh, ito. Ito pa. Saan pa ba? Oh, ito pa, oh. Oh, ito pa. <laughs> Nakakatuwa. Ito lang ba nakuha mo sa paninisid mo?
Aba, ah, mas marami pa ako nakuha dito, oh. Ako, tignan mo, ang dami talaga. Oh, malalaki pa sa mga gilid-gilid. May kuha po kami ng tulya. Kilala niyo po ba ako?
Oo naman.
<laughs> Mga bikers.
Morning, ma'am. Shout out. Napasubo kami pag ano.
Taga Navotas po ba kayo lahat?
Oo, oh,
Ah, shout out po sa mga taga Navotas na bikers. Ay, hindi po ako yun. Kamukha ko lang po. <laughs> Shout out! Shout out po sa inyo.
Shout out, Talim Island Biker.
Apo, ingat po kayo.
Tagaan siya ako.
Ah, taga ano sa bak... Ay!
Nung Sabado, balibago na, ba't kami napunta dito?
Oh, apat-apat na oh. Mm. Dati sa ilalim ng bato talaga oh. Ang dami.
Ayan po ang bata.
<laughs> Nakakatuwa.
<laughs> Wala na makain. <laughs>
Naghirap ang buhay, kailangan natin kumayod.
At dahil wala na maiulam, <laughs> si Tiyaga tulya.
Wala na tayong maiulam oh. Kailangan manguha tayo ng tulya. Dito pala sila nakasiksik sa ano, oo. Oh, ang laki oh. Oh. Nakakatuwa oh.
Ang diskarte nga dyan ni Buyok ay kinakapa pa nga niya sa bandang laot ang mga tulya, kaso ay dito lang pala sa mga gilid-gilid napakadami.
First
First time ko nga lang din manguha nito mga mare, kaya talagang tuwang-tuwa ako at para nga akong batang nangunguha ng tulya. Sabi ko nga isasama ko dito sa susunod si Megan at si Ate Cassie para naman ma-experience nila ang pangunguha ng tulya. At least kapag nga sila ay nagkapamilya na ay may maikukwento sila sa kanilang mga anak kagaya ko.
at O.
Pagka-uwing pagka-uwi nga namin ay nilinisan ko nga lang itong mga tulya at tinanggalan ko nga lang ng mga lumot. Sa hapunan ko pa nga ito iluluto, kaya naman ibababad ko nga ito maghapon para nga malinis at mawala ang mga buha-buhangin.
Kin
Kinahapunan naman ay inihanda ko na nga ang lahat ng sangkap at lulutuin ko na nga itong paborito kong tulya.
na
Napakaswerte talaga namin dito sa isla, basta't hindi ka nga maarte, masipag at madiskarte ka ay hinding hindi ka talaga magugutom.
biruin
Biruin mo'y pinupulot lamang namin ang aming uulamin dito sa tabi ng aming lawa.
shout
Shout out nga pala sa mga taga-isla na mahilig sa tulya. Aba, panahon na para manguha. Pero bago nga ang lahat mga mare ay baka naman pa-comment sa comment section kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong mga videos ko. Nakakatuwa lamang kasing malaman na nakakaabot pala sa pinakamalalayong lugar dito sa Pilipinas ang aking mga ginagawang videos. Kaya naman shout out nga pala sa mga kapwa ko taga-isla, mga taga Bulacan, Bicol, Cagayan at marami pang ang ibang lugar. At talagang napapasaya nyo nga ako kapag ka nagko-comment kayo dito sa aking mga videos. So ayun na nga mga mare, nilagyan ko na nga ng sandamakmak na malunggay itong aking niluluto para mas masarap. Tapos Dinagdagan ko nga lang ito ng maraming sabaw dahil gusto nga ng aking pamilya ay may mainit na sabaw na hinihigop. Tapos ay nagprito nga lang din ako nitong maliliit na ayungin kapartner nga ng ating sabaw. Diyos ko mga mare, ay pandali talaga ito aba. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood.